And the winner of the speech contest using different language category is.
This is the start of the war.
Filipino?
Ew!
Hindi ko nais na Kastila o Ingles ang maging wika ng pamahalaan. O kaya mo? Sige. Ang mali lang ay yung halos kalimutan na nila ang wikang Tagalog. Ba, sabi nga ni Rizal, ang taong di marunong magmahal sa sarili niyang wika ay higit pa sa malansang isda.
Wika? Ako ay kasangga ng best friend ko na pahalaga ng sariling wika.
Ako si Madonna. Mas pabor ako sa paggamit ng wikang Ingles kung saan mas nagiging popular ako.
Wika? Filipino bilang wika ng karunungan? Ano ba yan? Da!
Akin na nga to! Mahalaga ba talaga to sa'yo?
Akin nasabi yan eh!
Eh di kuhanin mo kung makukuha mo.
Gusto mo nga? Oo, kuhanin mo.
Popoy! Tulong!
Huwag kang mag-alala, best friend. Sisikapin kong makuha to.
Kasama mo akong best friend mo, magtutulungan tayo. Papatunayan natin sa kanilang kayang-kaya ng wikang Tagalog, di ba? Tatalunin natin yung mga yan.
Oo, tama. Mananalo tayo.
Kayang-kaya natin yan.
I believe that I can fly.
What are you talking about? We've been doing this for a lot of time and still you can't do it perfectly?
Why do you hurting me?
Talking about what kind of creature are you? God, you're such an idiot!
What's wrong with me? I didn't right try.